Trixie, oh, alam mo lang.
Na ano? Na pinaniwalaan mo ko sandali? Na mas lamang yung galit mo sa akin at yung kawalan ng tiwala mo sa akin, ganon? Na mas pinaniniwalaan mo yung lalaking yon? Ha? Okay. Okay. Walang problema.
Trixie!
You know what? I'm so stupid para isipin na sasagutin mo ako with all honesty. Na maybe, I was kinda hoping to feel better kapag alam ko na may taong naniniwala sa kwento ko. May naniniwala na natatakot ako. Naniniwala sa weaknesses ko. Sa frustrations ko. Sa traumas ko. So stupid!
Trixie!
Alam mo yung biggest lesson ko dito? Na kahit abogado ka na, kahit bar top-notcher ka pa, bobo ka. Bobo ka.
Tina, ano po bang dapat sinabi ko sa kanya?
Yung totoo.
Hindi ko na po alam kung anong paniniwalaan ko eh. Nalilito na po ako. Anong klaseng game show ba to, Tina? Masyado naman pong gamit na gamit yung puso at isip ko. Ayoko na po. Time out na. Napatunayan naman na sa korte na inosente si Ino. Pero itong patuloy na ginagawa, sinasabi at pinaparamdam ni Trixie sa akin, hindi ko naman po pwedeng baliwalain lang to. Tinang, isa lang po yung sigurado ako.
Isa sa kanila yung nagsisinungaling.
Sa totoo lang, hindi naman dapat maging mahirap ang pagkilala sa nabubulok at hindi nabubulok. Pasasaan ba? At aalingasaw din ang baho kung sino sa kanila ang hindi nagsasabi ng totoo.
Hindi biro ang mga nakaraang buwan para sa atin. Especially to our brother, Ino. And yet, we soldiered on. Hinarap natin ang mga dambuhalang alon, pati ang galit ng mga kidlat. And here we are, at the destination we were all united for. Freedom! Proud ako sa atin. Because in a short time, our brotherhood has turned us boys into what? Men! The soldiers become warriors! And this family,
Pamilya tayo. Always.
Always.
Always. Always. Oh! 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 Oh!
Ito mas to, kuya.
As promised, we are back tonight for some heavy and loaded. Alam mo na. Well, assignments, partner. This is still about the Trixie Engano rape case. Partner, it's rape! Dapat ready tayo sa usapan.
Meron pa ba, partner? Tapos na eh. Judge Serafina Agustin's verdict was Ino de Leon is innocent. Kawawang bata, nadamay pa sa malaking gulo na to.
Ito ang dapat nating pag-usapan. Ano ang dapat na itawag natin sa isang Trixie Engano?